Hindi lahat ay masaya noong nakaraang holiday season. Para sa iba, ang Christmas season ay panahon ng pag-iisa, pagiging malungkot, o pagiging depressed. Lalong mahirap ito para sa mga may edad na at walang pamilya na kasama. Marahil ay isa kayo doon. Kapatid, hindi mabuti para sa iyo na manatili sa ganitong sitwasyon. Paano ba makakaahon dito? Paano ba maibalik ang sigla sa buhay? Unang-una, mahalaga na tanggapin mo sa sarili mo na kailangan mo ng tulong ng iba. Kailangan mong tanggapin na hindi tayo ginawa ng Diyos para mag-isa. Kailangan ng puso at kaluluwa natin ng kasama, ng, ng kaibigan. Ibig sabihin nito, may effort kang kailangan gawin para mag-reach out sa iba. At sa tingin ko, malaking bagay na ang taong i-reach out mo ay yung katulad mo rin na malungkot at nag-iisa during the holidays. Alam mo ang pinagdaraanan niya dahil pinagdaraanan mo rin. Ang pag-reach out mo sa kanya ay therapeutic, hindi lang para sa kanya, kundi pati na rin sa'yo. Isa rin pwede mong gawin ay mag-connect ka sa isang support group. Maaring mayroon sa church kung saan ka kabilang. Malaking tulong ito para mawala yung sense of isolation at mabawasan ang lungkot. O baka hindi ka comfortable na mag-open up ng naramdaman sa iba, lalo na kung hindi mo sila kilala. Pero maaaring willing ka na mag-connect sa iba sa pamamagitan ng pag-serve sa kapwa. Pwede ka mag-volunteer sa isang charity organization na malapit ang gawain sa puso mo. May ibang feeling na naibibigay sa sarili pag, pag nagsiserve ka ng ibang tao na marahil ay mas mabigat ang pinagdadaanan kaysa sa'yo. Higit sa lahat, malaking tulong sa pagpawi ng lungkot ang pagbalik loob sa Diyos. Alam mo, mahal na mahal ka ng Panginoon. Concerned siya sa'yo. Totoo yan. Gusto ka niyang tulungan during your darkest moments. But you must open up to Him. Kausapin mo siya. Kung dati ang iniisip mo, ang prayer ay parang obligasyon lang sa Diyos. This time, subukan mong kausapin siya ng, ng puso sa puso. Isumbong mo sa Kanya ang lahat ng dinadala ng isip mo, ang lahat ng pangamba, ang lahat ng hinaing ng puso mo. Nakikinig siya. At handa niyang ibigay sa iyo ang kapayapaan ng puso at isip na hinahanap mo. At kaya niyang ibalik ang sigla sa buhay mo. Ang sabi nga sa Book of Isaiah, He gives power to the faint, and to him who has no might, He increases strength. Even youths shall faint and be weary, and young men shall fall exhausted, but they who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Pray tayo. Lord, alam mo po ang nararamdaman ko. Dama mo ang lungkot sa puso ko. Kailangan kita. Tulungan mo ako. Yakapin mo po ako at iahon ako sa aking pagkakalugmok. Nagtitiwala ako na ang kalakasan ko ay manggagaling sa iyo. Maraming salamat sa pag-ibig mo. Salamat po na ibinigay mo si Jesus para sa kapatawaran ng aking mga kasalanan. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay ka sa panalangin na ito, mag-comment ka sa ating comment section o mag-send ng private message at makipag-ugnayan po kami sa inyo.